Reaksyon ni Kylie sa balitang dalawa na anak nina A J at Aljur. Viral ngayon sa social media naging reaksyon ng kapuso actress si Kylie Padilla sa balita may dalawang anak na ang kanyang strange husband na si Aljur Abrenica sa girlfriend nitong si A J Raval. Hindi rin sa kaalaman ng marami na sa mga nakalipas na taon, isa sa hindi mamatay-matay na issue tungkol sa balita may anak na sila. Isang usapin na paulit-ulit nilang itinanggi sa harap ng publiko. Ngunit muli sumiklab ang kontrobersiya na makapanayam kamakailan ng press ang ama ni A J na si action star Jeric Raval, kung saan nagulantang ang lahat nang diretsahan niya aminin na hindi isa, kundi dalawa na ang apo niya mula kina A J at Aljur. Matatandaan noong August twenty twenty-four, parehong mariing itinanggi nina A J at Aljur sa panayam ni Julius Babao ang mga chismis na may anak na silang isinilang noong November twenty twenty-two. Ayon pa kay A J noon, tila taon-taon na lamang siya napapabalitang buntis. Ganito rin ang naging pahayag ni Aljur na sinabing walang katotohanan ang kumakalat na larawan nila kasama ang isang bata. Ngunit isang taon matapos ang kanilang pagtanggi, nabunyag din ang katotohanan nang kumpirmahin ito mismo ni Jeric. Dahil dito, muling naging laman ng mga usapan ang isyu na matagal na pilit ikinukubli nina A J at Aljur. At sa gitna ng lahat ng ito, marami ang nagtaka kung ano nga ba ang masasabi ng legal na asawa ni Aljur na si Kylie Padilla. Sa isang panayam, maingat na sinagot ni Kylie ang issue na matanong tungkol sa mga anak umano nina A J at Aljur. Tinanong kasi si Kylie kung ayos lang ba sa kanyang mga anak na may mga kapatid dito kay A J. Ani Kylie, hindi raw niya alam. Pero sa pagkakaalam niya ay okay umano sila. Masaya rin umano siya na malaman niya maalaga naman daw si A J. Aniya, hindi ko alam yan. Basta okay sila. Nilalagay mo pa ako sa... Anyway, basta okay sila. Balita ko naman na maalaga din naman si A J. So happy ako doon. Samantala, sa ulat ng P E P, nilinaw nila ang kaugnay sa edad at kasarian ng mga anak nina A J at Aljur. Ayon umano kasi sa kanilang source na nakasubaybay sa pagbubuntis ni A J. Isinilang umano ang panganay noong November twenty twenty-two at ngayon ay dalawang taon at siyam na buwan na ang bata, habang lalaki naman ang kanilang bunso. Taliwas ito sa pahayag ni Jeric na one year old and two months old pala ang panganay. Ayon sa source, maaaring nalito lamang si Jeric sa edad ng mga bata dahil umabot na sa kinse ang kabuuang bilang ng kanyang mga apo. Ngunit tiniyak ng source na babae ang panganay at lalaki ang bunso nina A J at Aljur.